Drug vitamins.
Kapsul.
Sili demonyo. Siling kulikot.
Sililig.
Likotlo. Alaka. Dapay lumboy. La, dara bay tabako ni.
Utang.
Maglubkanan be?
Tangtangan.
Dara, lubukan.
Nah, nah,
Okay.
Lubok. Oh. Sige. Ah, lay nagbaho eh. Nagbaho eh. Hmm.
Ana, guys, guys, pwede na.
Guys, maglubok.
Ses!
Maglubok na ta guys.
Yan guys no, paspasan eh. Aron
Yun.
Aba, mana na ay. Dugmok na kayo. Ari tak-tak.
ang atong lugit.
Grabe rong hanga. Ay!
Di na nakahang kay na may gata.
Na kanang dako ay.
Kisi-kisi doon.
Kakao makadatanan. <laughs> May lagi nga nas kuan.
Grabe.
Kabot ka na sili. Ah. Kisi-kisi. <laughs>
Grabing isugag baho ay. Mura mo tanik tengge, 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 tengge. Nagi. Mangita kang kuan brad.
Puwa ay.
Na na nakaswad. Katong nataga <laughs> kag bae. Pangpang ra gyud. Sa kuan, sa hagna dapit. Ikaw na kuan bunot no.
Tuara.
Kani part ako.
Daghan na ano eh. <laughs> Pero kay na ni galit. <laughs>
Mga buat ba. Mana ni pe?
Oh, kilo na na.
Sarong ba? No, mag
Mucha ka baliling sa katahong.
maglapa-lapa po tayo ng ano? Puso ng saging.
Mucha ka baliling.
Pe!
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko, oh, oh.
Anong ginagawa mo, Pe? Isa. Eh.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Kuha na, Pe, ay.
Para bang ako'y nasa kalangitan,
Na tuwing si Mumayay aking matitikman.
Oro na ko sa kabalting tanaw.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Kene.
na para bang ako'y nasa kalangitan.
Na tuwing si Mumayay aking matitikman.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ah, dara, ipumuta na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy Ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Sa mga oras na kasama ka, mundo ko ay nag-iiba. Problema di mapapansin, sumasaya ako sa ting. Kapiling ka na parang lumulutang ang isipan.
Guys, mag-cooking show na mo.
Sa kalawakan at aking nalilimutan, suliranin at ang mga kabiguan. Tawanan na tawanan lang at ilabas mo na rin ang pagkain at ihain na ang malamig na tubig na papawi sa panunuyo ng lalamunan.
Okay guys, mag-cooking show na mi guys.
Sindihan muli natin ang mga yagang dahon na nagbibigay ng kulay sa mga bagay nagpapapungay. Sa aking mga mata na darama ko ay kakaiba, parang iniipa ka na hangin napakalamig daw sa
Tika. Uy, lamas, lamas.
Lumilipad na naman ang isip ko
na para bang ako'y nasa kalangitan.
sa tuwing si Mumayay aking
Aking
Mag-cooking show po tayo, no?
matitikman. Lumilipad na naman ang isip ko
na para bang ako'y nasa kalangitan.
sa tuwing si Mumayay aking matitikman.
Si Mumayay, ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig
Sunod sili.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Ah!
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Kaya iko na eh. Kawayan. Uy, kawayan ya.
Eh, ano?
Ikaw ang ninanais na makasama.
Sunod ang tae. Grabe sili.
Sa araw-araw ay
Ang mundo ko'y
Sige, ito na.
lumiligaya. Saan man mapunta,
para bang bumibigat ang aking mga mata at para bang ako ay nagugutom na naman, na naman pagkain ng ihain na.
Migas. Kita eh. Be, taka taas nga kuan be, luwag.
Masarap para sa akin na para bang nakalutang sa hangin, na para bang lumulutang sa hangin.
Sili ay. Na. Lolo, lolo.
Bumabagal ang takbo ng oras-oras sa akin,
lumilipad na naman ang isip ko
Ge, kuan to kami.
na para bang ako'y nasa kalangitan.
Ayo, ayo niya na.
sa tuwing si Mumayay aking matitikman.
Kuan na tagtag.
Lumilipad na naman ang isip ko
Na para bang ako'y nasa kalangitan.
sa tuwing si Mumayay aking matitikman.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay lumalamig
Ilunod ang kuan.
Ilo na nang
na.
Ang simoy ng
Puso saging.
pula-pula.
hangin sa akin ay
Oo.
Labula.
lumalamig na.
Sa saging.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay
Ay, mga agaw.
Gusto mo bang
lumalamig na.
Igo pre.
tikman?
Agaw.
Lagi.
Gusto mo bang tikman at nang maranasan na
Ayo.
Ikos.
ang sinasabi ko sa'yo? Na para nandun ka sa alapaap, nalalasa sa usok ay parang hula. Nilahanap, hanap sa bawat sandali, di ko mapigil ang mapangiti, parang kumikiliti.
Patay. <laughs>
Amis, amis, amis.
Sindihan na natin ang huli na tila sa pinag. Kaibang dulot niya,
Kaibang dulot niya, maiwaga, mariwa, mariwana.
Okay, Fred.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja,
Oh, nurta na lagi.
Buddha, Buddha, Buddha.
Undal na lang tuyo. Gamay na to na.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, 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 Buddha. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Mudagko, age. Tamis kayo.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay lumalamig na.
Prag-prag, gutom na kayo.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Sipa.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Mikos.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay lumalamig
Ah, butangan tayo gata.
Ay, isa, isa.
na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ay, yun na. Ah, sige dai.
Ang simoy ng hangin ay sa akin ay lumalamig na.
Natiki na, oh.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Wala mo kay brief. <laughs> Gabi na brief.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, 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 Buddha.
Di. Kagayon.
Lumilipad na naman ang isip ko, lumilipad na naman ang isip ko, oh, oh, oh.
Kahit na na pe. Awa na.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko, oh, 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 oh.
Vitamins lo. Mikos-mikos dayon.
Patay butog donggan.
Hey.
Tilaw ay Martin. May nitilaw. Laka.
Ito yung isa.
Ay, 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 na.
Sige na.
Murahag sardinas si Sagulo. Sili na ito.
Mga sardinas ang sagol.
Allah. Ay.
Ibagay, Brad.
Okay, isa, isa.
Amen, amen. <laughs>
Ay, sorry.
Wala na, hugit na.
Aga. Hang?
Apa sa nakatuod? Ah, wala may nakatuod.
Allah. Wala nakatuod ha.
Halaka. <laughs> Oh, oh, bobohan.
Grabing hangan ni ron.
Sida utap sila man.
Demonyo.
Kine. <laughs>
Lingkod, lingkod ya.
Gawas lagi alis sa ilong.
Tuara.
Gubok mo no.
Hmm.
Mga patay ko ng sili ha.
Ay, kada usap pa sila.
Nanghang.
Ah.
May pagwan lang to gilonod no.
Nanghang na mabuhay.
Puro sili eh.
Mga tarong tagkaon ba?
Sa kilong sili.
Bangat pa dyan.
Nagaan. Ingat po dubot, ingat kuan.
Nagtubig ah.
Hmm, kan sila pa rin.
Halaka. Bat, bat. Wala. Pe.
Gabon.
Ngami abang ta.
Lamiag na udto pa rin, oh.
Samo do kainit.
Oo. Murag ako hat na. Izelik eh.
Sami.
Hagok na ko bang?
Nagkawag subak gina ko.
Oh.
Uli ko rin sa mi. Liko dia, liko.
Ay, lao.
Me.
Oh, pagaya.
Barape.
Ano magbato na?
Di man ha? Ito na. Grabe ay.
Ah.
Unsa naman eh.
<laughs>
Ah.
Grabe hanga.
Hmm.
Tawa ay basuhay ay.
Kape, tara pe. Ay, kihangan man kape.
Ah.
Pe, dayon.
Hanggo na. Hanggo.
Gihangan kami.
Pangan ko gamay.
Wala, di lang makahilo.
Grabe mga sili, oy.